Hey guys, good morning. Kagising lang natin. Nandito tayo sa ating tabing dagat. Ayan. Maambon na naman. Kakagising lang natin. Ayun. Dito tayo. Ay, sa tabing dagat. Pakita ko sa inyo yan. Umambon na naman. Wala nang tubig yung pool. Kasi nung kailan na nagbagyo, ayan, pumasok yung tubig. Tum, tapos yung dumi nung ano, sa alon, sa lakas ng alon. Ayan, naulan na naman. Ayan. Ayan. Sarap sana maligo. Mm. Kasi pa high tide. Hmm. Umambon. Ayan. Buti may puno dito. Uh, talisay. Tanim ng papa ko. Ayan. Tsaka ang daming mga ano, mga maliliit na pwede ring itanim. Mga seedlings. Kung may gusto ng talisay, yan. Magpaalam lang kayo, manghingi lang kayo. Kasi maganda din siya. Yan, tabing dagat pang ano ng ng hangin. Ayan. Silong muna tayo dito. Kasi lumakas na yung ulan. Narinig niyo ba? Yan po yung sounds. Ayan. Ang laking pakinabang po nito. Lipat tayo. Dito tayo sa loob. Hindi na masyadong naalagaan to. Wala rin namang tao. Kasi mga busy lahat. Ayan, kahit nga yung kalamansi, may mga ibon na. Ayan natin. Ang daming bunga. Ayan, mga malalaki. Ayan, hindi lang kita kasi nasa ilalim. May hinog. Ayan. Tanim din yan ng papa ko. Tapos may avocado doon. Tapos yung isang, yung lemon ko doon na nabuhay. Survivor. Ayan.